Mga progresibong grupo sa gitnang Luzon nagkilos protesta kontra anomalya sa flood control projects. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mhike Cigaral ng R M N Bataan.
R M N Live Report.
Nagdaos ng kilos protesta mga progresibong grupo sa harap ng D P W H Region three sa Barangay Sindalan, San Fernando City, Pampanga. Bitbit nila ang panawagang serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo. Pinangunahan ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya at Youth for Nationalism and Democracy ang pagtitipon upang ipahayag ang kanilang pagtutol sa umano'y irregularidad at katiwalian sa mga flood control projects sa bansa. Ayon sa grupo, ang mga proyektong ito ay nagiging daan ng maling paggamit ng pondo ng bayan sa halip na makatulong sa mga mamamayan, partikular na tinututukan ng mga nagprotesta mga proyektong ipinatutupad sa gitnang Luzon na anila'y dapat imbestigahan. Nanawagan sila na panagutin ng mga politiko at opisyal na sangkot sa anomalya at iginiit na ang pondo ng bayan ay dapat ilaan sa makabuluhang serbisyo para sa bayan. Kasama mo sa Bataan, Radyoman Mhike Cigaral, Tatak, R M N.